Long time no see mga kabakit. Eh, dito ngayon tayo sa unit natin na ano, di ba? Ito Doosan na unit to, Doosan. Ah, ang tagal ko di ka naka-upload sa YouTube, no? Eh, ito yung ano, unit Doosan two hundred twenty. Ngayon, pahinga-pahinga muna kami dahil uh, antay kami, antay muna kami ng advice. So ngayon, naglinis-linis kami bako, kintab na oh. Oh, makintab na, nalinisan ko na yan. Antay ng bakbakan na naman to. Ngayon, maglabas muna ako. Saan ba yung bag ko? Ay, ako po. Bag muna tayo. Pasyalan muna natin yung kasamahan natin doon. Yung mga kasamahan natin, waiting for advice din sila. Sapatos muna tayo. Ay, nako po. Yan. Ah. Okay, pasyalan muna sila natin, oh. <laughs> Ay, nako po. Uh. Yan. Oh, kintab na oh. Na, kintab na. Ang ganda no, basta malinisan na. Yan, two hundred twenty yan. Yun. Katatapos lang naghugas. Yan ang model niya oh. Yan. Waiting yung kasamahan ko doon ng ano siya oh, naghugas siya ng ano, crane niya no. Ako bago lang, katatapos lang ako. Tik na yan. Natumba pa to yung ano, con. <clears throat> Lapitan natin si Kuya. Bagong-bago ng crane niya oh. Kuya! Madami ba tubig? Ang sipag ng veterano natin, operator oh. Ang laki pa naman crane niya, one thousand tons. Ay, one thousand. Ah, one thousand nga to crane na to.
Kulabuhan ko.
Ano?
Kulabuhan ko.
<laughs>
Malikabok.
Wala na ano. Wala na siguro tubig.
Kailangan ko lang karami.
Pero pwede dagdagan yan maya pagdating sa ano, yung truck.
Ako na siya umabot.
Ha? Doon naman tayo sa dulo. Oy. Tingnan ng unit basta bagong hugas, bagong ligo, no? Tulad din sa atin yan kapag bagong ligo. Ano, ano tawag? Sariwa talaga, no? Tingnan.
Yan, dito muna tayo magpasal-pasal. Ito yung plate namin na ginagamit. Yung trabaho namin dito mga kabakit, eh ano, board piling kami, board pile, no, sa railway. Ah, railway kami. Ito naman sila sa mga seat pile to, mga dami mga bako. Yan. Oh, ang dami. Dito, ilan sila dito? Lima. May apat pa doon sa dulo, apat na lima. Ang dami yun din namin dito. Oh. May crane kami. Crane, fifty tons yan. fifty tons. Oh, yun, Hyundai three hundred yan. Yan, para pang ano to, Vibro, Vibro, Vibro yung dala. Ilan yung Vibro dito? Parang anim. Puntahan natin yung kasamahan natin dito. Nandito na sila, nag, ano, antay ng advice sila, no? Oh! Oh, bakit?
Oh, partner!
Long time no see!
Oh.
Anong ginagawa mo dyan?
Ito talaga yung kaibigan kong vlogger eh. Hello guys, ito yung vlogger na kaibigan ko.
Oh, gwapo talaga ng ano ko. Yeah. Vlogger gala. <laughs> Walang magawa eh.
Wala.
Kailan ba kayo may advice?
Wala pa, standby muna.
Standby muna.
Oh.
Oh! Dapat lagyan ng kurtina?
Wala na, eh naghihirap tayo eh. Walang trabaho eh, kaya ito muna.
Ah, grabe. Yung checks natin.
Oh, wala, hindi tayo, wala tayo niyan.
Wala. Bawal tayo dyan, ha?
Nagbago tayo.
Ang ganda pa naman ng helmet mo.
Uh, helmet lang.
Kailan pa kayo may ano? Wala pa? Kami sa amin, wala rin.
Wala rin?
Ano din kami?
Ano, saan yung ganyan dito? Wala na?
Yung
Yung rig nyo? Ah, yung ano nyo?
hiniram doon sa dulo. Wala pang bakal daw sa amin. Sa ano rig to yun.
Paano yan? Paano tayo makakatapos niyan?
Eh, may apat pa naman doon na ano. Yung sit pile yun. Ah, grabe. Yun ang taga sit pile namin dito mga kabakit.
Ah!
Ito yung mga veterano mga operator dito.
Wag na, wag na, wag.
Mga pinili talaga to sila.
Wag naman veterano.
Ah.
<laughs>
<laughs> Yan o, namin dito. Yun na dito mga sampo siguro. Anim kayo na, no?
Oo, oh, anim.
Sa sit pile, no?
Ah, sit pala, apat.
Apat lang.
Apat.
May Doosan pa naman isa dyan. An anong ipang...
Ah, yan sa ano yan ba? Yung sa, yung inahukay doon na apat na poste niyo?
Ah, yung pang-ipit?
I-breaker yun. Oo, i- tapos angat.
Ah, grabe. <laughs> Upload ko to sa YouTube. Remembrance by.
Ah, ayos.
Oh. Yan, ginagawa namin kung wala kaming advice, eh, higa-higa lang, no?
<laughs>
Hindi naman tayo bawal naman tayo man chicks. Eh, dito na lang tayo sa bako.
Marami ka ng follower sa kon ba? YouTube?
Eh, konti lang.
Kunti lang.
Oo.